Bago pong balita tungkol sa nangyayari nga na pagsilbi ng warrant of arrest dyan sa K O J C compound. So, napakalaki ng lugar. Alam natin yan, ang pagkakarinig ko, sixty percent pa lang po ang nahahalughog ng ating mga kapulisan. So talagang napakarami pang buildings, napakarami pang gusali na hindi talaga napapasok ng mga kapulisan. So malaki pa, ang, malaking malaki ang area. So yung sinasabi nilang volume ng mga kapulisan, siguro nararapat lang talaga na na naandyan yung mga yon dahil nga sa laki ng compound. Sigurado pa rin etong, etong uh, regional director ng, ng uh, Davao na naandyan pa rin si Quiboloy sa compound. Pero sa kanilang paghahalugad, galugad sa compound, marami silang nadidiscover. At yung, yung mga nakikita nilang yan ay natural lamang na hindi yan i-report. O kaya, pag natiklo, didepensahan yan syempre ng mga taga-S M N I at ng kampo netong si Quiboloy. Eto, ilang minor de edad na wala umanong kasamang mga magulang ang nakita ng Philippine National Police. Walang kasamang magulang. Eh kasi daw merong Children's Foundation dyan. Ganyan, chu, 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 chu. Yan. Mm, may Children's Foundation. Yan ang mga palusot. Talaga ba? Talaga ba? Kahit may Children's Foundation dyan at kung ano man, talaga iiwanan nila ang mga minor de edad nilang mga anak dyan sa lugar na yan? Maniwala naman sa inyo. Dahil eto ah, eto yung matindi. Okay, walang magulang na kasama. Na-discover nila yung kwarto na itong si Quiboloy sa isang area dyan sa compound. Sa mga kwarto sa isang gusali sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Ibig sabihin sa kwarto ni Quiboloy, napapaligiran pa ng napakaraming kwarto na, na nung pinasok ng mga kapulisan ay nagmistulang mga kwarto ng mga kababaihan. Hmm. Ayan. Ano yan? Kwarto number one, come in. Siguro may kung ano lang. Kwarto number two, ikaw naman. O, di ba? Nakapaligid lang kay Quiboloy. Litsugas talaga, ano? Tapos ipagtatanggol niyo pa. Tapos sasabihin mo, may Children's Foundation kasi dyan. Hmm. Eh ano ngayon kung may Children's Foundation na araw-araw na andyan yung mga kids, na may celebration lagi, na may ministry lagi at araw-araw? Kakaiba rin. Ayon sa P N P, paiimbestigahan nila kung biktima ng human trafficking ang mga bata. Bagay na itinanggi ng kampo ng K O J C. Natural na itatanggi niyo yan. Ang dami niyo na pong naitanggi o itinanggi ng mga uh, nabisto at nabulgar ng P N P. So eto, sa puntong ito, nako, siguro naman ay kung ikaw ay isang matino, iisipin mo ba na merong <laughs> mga kwarto ng mga girls, ng mga minor de edad sa paligid naman ng kwarto ni Quiboloy?
Oh, paano nangyari yon? Ano yon, mga taga-masahe? So yung idea ng human trafficking, ito'y napakaposible po dahil marami na po ang nailigtas dyan sa loob ng kingdom, na, ng compound, na mga kabataan, na kuno ay mga ministry workers. Yun pala ay gagawing human shield na itong si Quiboloy, nailigtas. So etong mga kabataang ito, siguradong maglalabasan din ang mga magulang niyan. Siguradong may mga naghahanap din ng mga magulang ng kanilang mga anak. At baka ang isa nga nilang anak ay naandyan. So ayan, dapat talagang pagtuunan ito ng pansin ng P N P. Marami pa pong madidiskubring kabulastugan at kademonyohan sa tinatawag nilang lugar na sagrado. Yun na pala ang ibig sabihin ng sagradong lugar. Ano ho? Puro kademonyohan at pang-aabuso ang madidiskubre. Good luck!